D Z X L Radyoman Report. D Z X L.
Pulso ng Metro!
Samantala, nung nakaraang araw, uh, Radyoman Alex, merong bumigay na tulay diyan sa may, oh, sa, yung ang Piggatan Bridge diyan sa may Alcala.
Piggatan Bridge. Alcala.
Alamin natin dito kay uh, Sir Rueli Rapsing kung ano nga ba ang update.
Sa Cagayan.
Magandang hapon, Sir Rueli Rapsing.
D Z X L.
Pulso ng Metro!
Hapon po sa inyo, sa inyong mga taga-subaybay po.
Yes, sir. Si uh, Sir Ruel Rapsing po ang uh, head ng Cagayan P D R R M O. Magandang hapon, sir.
Opo, magandang hapon, sir. Tanong lang namin, may update na po ba dito sa Piggatan Bridge sa kabila po ng pagbisita po ni uh, D P W H Secretary Vince Dizon kahapon?
Uh, yes po, uh, yun nga po, uh, bumisita po yung ating uh, Secretary uh, D P W H kahapon po at uh, batay po sa naging mga usapan ng mga local officials natin, nagbigay po ng uh, commitment ang uh, kalihim uh, na mag uh, sisimulang mag-construct uh, at ang commitment nila within uh, two months uh, para i-construct yung uh, kapalit ng uh, gumuhong uh, tulay po.
Dieter Bridge po. Alright, um, uh, sir, ano pong uh, paraan po para mapabilis ang, uh, I mean, uh, eto po sir na natukoy na rin po pala na ng uh, kung ano po yung sakay nitong mga trucks po ito nang mag-collapse po yung tulay?
Yes, ma'am. May mga commodities po nila. Uh, yung isa uh, for del- delivery ng mga construction materials. Yung isa naman, eh, delivery for milling yung uh, kanilang palay po.
And, uh, alright.
Lumagpas po ba ito sa itong mga truck, lumagpas po ba sa ano standard weight lang nung tulay kaya po nagkaroon ng pagguho?
Um, yes, sir. Ano? Uh, kasi yung uh, capacity lang naman talaga designed yung uh, bridge, eighteen tons lang. And this was uh, five decades ago. The design was five decades ago.
Mm.
And uh, ito ay uh, major uh, road, uh, highway ito. This is the only highway that we're using in Cagayan.
Oh.
And uh, the fact that it's five decades ago, hindi na consider sa design nito yung uh, increase ng uh, economic activity sa uh, kasalukuyan.
Sir, nabanggit niyo po na highway bridge po yan. So, ang modern highway bridge po ay uh, tumatagal po yan ng seventy-five to one hundred years. And uh, siguro po, nagkaroon po ba ng maintenance o nagkaroon po ba ng regular inspection sa preventative maintenance po dito?
Mm,
At bakit uh, nagkaroon po ng pag-collapse ng tulay?
There, there uh, twenty twenty-three, ano, there was uh, retrofitting done.
mm, parang kel opo.
And uh, by twenty twenty-four, Uh, ang assessment na nilabas ng D P W H natin dyan is in good condition on the, the design that it's built, eighteen tons ang capacity.
Mm.
Ito po, ano po yung mga rerouting na lugar habang ina- inaayos po itong tulay?
Uh, uh, mga cargoes and deliveries po natin, uh, nire-reroute natin sila doon sa San Jose Baggao to Dumon, Capissayan, Gattaran Road. No? Uh, that would be additional two hours ng kanilang travel time. For light vehicles naman, within Piggatan, merong circumferential road. Uh, that would be an additional of fifteen to twenty minutes travel time po.
Ito po, attorney, ay, attorney, ah, uh, sir. <laughs> Puro abogado kasi ang <laughs> ano, kadalasan eh. Pero ito po, sir, uh, meron na po ba tayong deadline ng pagkakasaayos ng tulay? Kasi medyo parang malayo-layo po eh, no?
Kahit tentative lang. Oo, tentative lang.
Itong mga bagong iikutang daan.
Oo nga.
Uh, yes, sir, no? Uh, the mere fact na patapos na yung taon, we did not uh, expect na merong pang natitirang pondo ang D P W H. At somehow, uh, nagbigay naman ng uh, commitment itong kalihim po natin, and uh, they're giving us uh, uh, at least two months for uh, the construction of the new bridge.
Mm-hmm. Um, sir, kumustahin lang po namin, di po ba yung uh, may mga nasugatan po dyan sa pag uh, uh, bagsak po nitong tulay? And kumusta na po sila? And about, how about po dun sa mga drivers ng mga trucks na lumabag po ba sila dahil lumabag sila dun sa eighteen uh, ton na limit na load? Pwede ba silang, o posible ba silang kasuhan, sir?
May kaso ba? Mm-mm.
Um, yun nga yung uh, first uh, uh, statements ng ating mga local chief executives, ma'am, ano? Uh, the mayor and the pro- provincial governor, na should there be violation. But uh, again, that will de- depend on the investigation of D P W H uh, sa kanilang conclusive report sa in- insidente na, na yon. Somehow, yung uh, pitong uh, reported na nasugatan, mga pahinante at driver po ito, uh, that day, no, nung nangyari, uh, mga minor injuries lang naman, mga sugat-sugat lang.
Opo. Mm-mm.
Nung uh, nabigyan natin ng first aid, okay naman na nakauwi na naman sila.
Alright.
Ito po, dahil dito sa inaasahang medyo matagal siguro nating maayos pa, sir, no?
Yung tulay
Apektado po ba yung pagluwas at pag-aangkat ng mga produkto? May mga naitatala na bang nalulugi po dito sa nangyari?
ng mga farmers, lalo na po yung mga magsasaka po natin.
Uh, well, uh, apektado, definitely, dahil may additional uh, hours and uh, minutes doon sa travel time, ano. But uh, uh, doon sa registered na losses, uh, wala pa naman so far. Uh, additional two hours and fifteen minutes lang naman. Uh, kung uh, totally wal- nawala ng transportation, uh, uh, transport alternative, uh, probably yun yung uh, may losses talaga. Pero somehow, uh, additional travel time lang naman.
Apo, ito po yung may mga may mga ano po kasi, may mga bagay na hindi po talaga inaasahan diyan sa may ina- katulad niyan yung pagguho ng tulay. May mga tulong po ba na ipapahatid po ang ah, lokal na pamahalaan dito sa mga maaapektuhan?
Sa mga naapektuhan po. Especially yung ating mga farmers right now.
Well, uh, yung sa mga farmers natin, uh, while we are under state of calamity, ano, uh, lahat ng efforts ginagawa ng ating provincial government, uh, especially doon sa pa- price freezing, uh, wag, uh, wag uh, tumaas. At the same time, yung assistance natin, hindi lang dahil dito sa pagbagsak ng tulay, kundi dahil na rin doon sa naging epekto ng uh, Super Typhoon Nando, kaya na- natin inilagay sa uh, state of calamity yung probinsya.
Opo.
Uh, yes, meron tayong financial uh, uh, um, assistance doon
Assistance.
Mm.
sa mga affected noong Super Typhoon, but that for uh, dito sa Pigattan Bridge, ang services na ini-extend po ng uh, province is to manage the traffic flow,
Mm.
Mm.
provide uh, alternate routes doon sa uh, cargoes and commodities po natin.
Okay.
Ito sir, panghuling tanong na po, no? Ah, sa kabila po ng mga rerouting sir, hindi naman po siguro ito magagaya tulad dun sa San Juanico Bridge na nagkaroon po sila ng transportation crisis.
Mhm. Ano masasabi niyo po?
Um, kakaiba yung uh, transportation crisis ng uh, San Juanico uh, Bridge, sir, no, compared dito. Dahil hindi naman ganong kalaki or kalayo yung yung uh, yung length
Damage.
Yung pagitan.
ng uh, bridge na to.
Okay.
Mm.
Uh, at the same time, um, uh, mga pumapasok po dito na mga buses, uh, ang kasabay lang po niya yung mga cargo deliveries lang po. While yung mga vans po natin na light vehicles, iba rin naman ang route. So hindi naman na, na natigil, hindi naman siya naputol.
Mm, mm.
Unlike yung sa San Juanico, uh, before the approach, uh, before the approach ng San Juanico sa sa Samar side, humihinto sila doon.
Daanan talaga eh.
The same way, the same doon sa Tacloban <laughs> side, humihinto sila doon. Kaya nagkakaroon talaga sila ng ng problema.
Mm.
Wala silang ibang route na dadaanan.
Yes, sir.
Ayun, maraming maraming salamat po Sir Rueli Rapsing, ang Cagayan P D R R M O Head. Sir, patuloy po kami makipag-ugnayan sa inyo sa mga susunod pang araw.
Thank you, sir, and God bless po. Ingat po kayo.
Maraming salamat po sa inyo at sa inyong mga taga-subaybay po.
D Z X L Exclusive.
Mga kasama, nakakausap po natin ngayong hapon ang uh, head ng Cagayan P D R R M O, si Sir Rueli Rapsing.
D Z X L.
Pulso ng Metro!
Ang oras